Hi guys! Good morning guys! Welcome back to my YouTube channel. So ayan guys, ipapakita ko lang sa inyo yung bag ko at saka yung isusuot ko, yung abaya ko, naka-ready na po. Kasi magba, uh, magta-travel po ako papuntang Jeddah. So aalis ako dito guys sa bahay ng mga uh, eleven thirty. Kasi yung boarding, yung boarding time ko is one forty-five. So aalis ako dito mamaya ng eleven thirty. So ayan guys, see you later.
Terminal
one. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. To this video guys, papunta na ako ng airport at si kuya po yung maghahatid sa akin sa airport. Uh, bali maaga kami dyan guys kasi sabi ni kuya, uh, kailangan ihatid niya daw ako ng maaga, baka daw matraffic. At saka si kuya kasi guys, hindi pa ano, hindi niya pa kabisado ang daan patungong airport, kaya uh, kailangan ihatid niya ako ng maaga. Uh, papunta pala ako guys ng Jeddah. Kaya ako pupunta ng Jeddah para mag-renew ng aking uh, visa. Kasi expired na yung visa ko. Kaya ano lang naman ako doon guys, eh, four days lang. Sa linggo babalik na rin ako dito sa Dubai. So guys, uh, enjoy for watching.
Departures. Nagtabandaw na. Ah, pwede na dire.
Departure.
Ayan.
Pumasok ka dyan maski saan. Departures dyan.
Ah. Hi guys.
بس كفاية كفاية مقعدك احنا لين بعد الاقلاع بس.
استنى اوكي.
شكرا.
ورجيك زين الساعة إحدى عشر الصباح.
Finally guys, uh, dumating na ako dito sa airport ng Jeddah. So kaya ako guys natagalan kasi pagbaba ko ng airplane, sumakay ako ng bus. Then, uh, sumakay naman ako ng train. Uh, pagbaba ko ng train, ang haba-haba naman ng nilakad ko papuntang immigration.
You drink coffee or no? No, Rashid. Tea. Yeah, I love drink tea all.
Yeah. Tapos, pagdating ko naman ng immigration, ang haba-haba naman ng pila kasi ang daming mag-uumra.
അടിച്ചല്ലേ അല്ലേ?
Then, ayun, nagkataon din na tumawag din yung taga-maneho namin.
മറ്റുള്ളാണെങ്കിൽ
Ah, yung kasamahan, yung kasamahan ko dito guys sa trabaho, tumawag kung kamusta na, kung nangamusta, bakit daw matagal akong lumabas.
കൊച്ചൊന്നുമില്ല ഫോട്ടോ പോകുമ്പോഴേ ആറാഴ്ച പോകില്ല.
Ang sabi ko naman sa kanya na sobrang haba ng pila dito sa immigration.
No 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 അവിടെ ബുദ്ധിമുട്ടാവും. അവിടെ ഇരുന്നോളൂ.
So medyo matagal-tagalan ako makalabas ng airport.
ഓഡിയോ പിടിച്ചാൽ അവള് വീഡിയോ
Tapos si sir tumawag din kung kamusta ako dito sa immigration. Sabi ko wala namang problema sir, kaso nga lang mahaba lang yung, ah, pila talaga. Sabi niya, sabi naman ni sir kapag may problema daw tawagan ko lang siya.
Hi, Lolo!
So ayan guys, napakabait talaga ng amo namin kasi nga nag-a-update talaga siya sa amin pag mag-travel kami.
Wow. Lolo! Hi, Lolo!
Lagi talaga yan siya nag, ano, nagme-message or
<laughs> She's not looking.
Yeah, it's for me.
tawag, nangangamusta kung may problema.
Thank you.
Napakabait talaga ng amo namin. Then guys, paglabas ko ng airport, nakita kong nakita ko na si Rashid at saka yung pamilya niya, yung dalawa niyang anak.
അപ്പൊ പൊറോട്ട
Ang cute-cute ng mga anak niya guys, promise. Mm. At masaya yung taga, yung taga-maneho namin kasi nandito yung pamilya niya at saka yung apat niyang anak.
One ആ അവിടെ ഇല്ല. അഞ്ചേ എട്ട് ഇതെന്താ
Bali, apat yan guys ang anak niya, yung dalawa naiwan sa bahay. So, sila lang yung sumundo sa akin. O, diba, taray, may nagsundo sa akin na Indian family. So, gal-, ah, galing ng airport guys, dumiretso kami ng Indian restaurant kasi alam naman ni Rashid na, ah, favorite ko talaga yung beef fry at saka paratha. Yun talaga guys, lagi kong kinakain dito pag, ah, nauwi kami dito. Kahit naman sila ni Mary, yun din ang gusto. At saka si Chang Ilo, yun din ang gusto.
ആ
Kasi masarap kasi yung beef fry nila dito guys.
അങ്ങനെ കാവില്ല.
At saka yung mga, yung paratha, masarap.
അപ്പൊ ഓന് സംശയമാവും ഓനടുക്ക്.
So ayan na guys, pagkatapos namin kumain ng, ah, pagkatapos namin kumain sa Indian restaurant, ayun, ah, ihatid na nila ako sa bahay.
ഞാനടുക്കുമ്പോ ഓന് സംശയം ഉണ്ടാവില്ലല്ലോ, ഉണ്ടല്ലോ. ഇപ്പൊ സാധനം മേടിച്ചാണ്. ഓ ചോദിച്ചു വിളിച്ചു ചോദിച്ചിനോ വീഡിയോള്.
Medyo hapon na.
ഓളെ സാധനം മേടിച്ചാ
So ayan, habang, habang pauwi ng bahay, nag-video-video muna ako sa paligid kasi nakakamiss kasi lagi kami dyan.
ഉം അവനങ്ങനെ സംശയം. ആ സംശയം ആ വിലങ്ങലുമാണ് അതുകൊണ്ടാണ് ഓനോട് വിലങ്ങി കാണില്ലേ പിന്നെ മാപ്പിള വേണം.
Pa, nung nandito pa ako na guys nagtatrabaho, ah, lagi din kami namamasyal noon tuwing day off namin.
നിങ്ങളെ പറ്റി അന്വേഷിക്കാൻ നേരെ ഉണ്ടായത്.
Kaya nakakamiss din ang lugar na ito.
So guys, thank, thank you for watching guys.